Magandang umaga. Welcome po sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Naway abutan po kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa kapahamakan at walang karamdaman. Hangad ko lagi ang inyong kaligtasan, saan man po kayo naroroon. Shoutout po sa lahat ng solid followers ko, subscriber, channel member, at sa ikaw po na nanonood ngayon, kung inyo pong magustuhan, paki-like po at mag-comment po, yung magagandang comment po. At ganoon din, kung hindi ka pa po nakasubscribe, subscribe ka na po para mas marami ka po kayong mapanood sa aking mga video. At pakihit po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw po ay na-update once na ako po ay nag-upload. Sa ngayon, <clears throat> ako po ay nagpapasalamat sa nagpagawa ng ito, panyo. Ito po ang talandro na ito-drawing ko po sa panyo. Yan, kasi ang nagpagawa nito ay may medalyon na pagkabuhay. Ganito po yon. Ganyang medalyon. Yan, mahal na Birhen. Kaya po siya ay magpapagawa ng talandrong pagkabuhay. Yan. At may kumpleto pong dasal yan. At kung wala pa po kayong dasal nito, ay punta lang po kayo sa description box ng video ito at inyo pong makukopya kung kayo po ay may gamit na ganito na medalyon. Yung pinakita ko po kanina tulad nito. Yan. Sa mga gustong magpagawa ng mga panyo tulad ng pagkabuhay, ay gumagawa po ako. At i-PM nyo lang po ako sa aking FB account na ito. Opo. Tapos ako po ay nagpapasalamat din sa anim na nagpagawa ng libreta. Yan. Ito, bagong gawa po yan. Set po yan, yung sinasabi kong 1.7, yung 3 items, Omo, at Tres Pico Roma, at libreta. Yan. Pa-promo ko po yan hanggang December 25. Hanggang Pasko po. At kung may habol pa hanggang January 1 para pa New Year ko po. Yan, salamat po sa inyo na sa inyong pagpapatuloy na pagtitiwala sa akin magpagawa ng libreta. Huwag po kayong mag-alala sapagkat ito po ay legit. Dahil pinapakita ko po ang mga resibo ng padalahan ko sa JT. Yan po na marami po.
At kahit abroad po, nagpapadala sa akin at nagtitiwala na kahit malaki ang kanilang salapi na ipinapadala sa akin ay akin pong ibinabalik. Ipinapadala ko talaga. Kahit marami na po na umorder sa akin abroad ng ganito. Yon, 1.7 po yan, libreta. Omo, Tres Pico Roma at ito. Yan, 3 items. Alam niyo po ba, sa iba ito ay 900. 900 tapos wala pang dasal. O sa yung iba sa akin pa humihingi ng dasal, ibinibigay ko naman yung dasal nito. At ganoon din yung omo. So yon, <clears throat> dito nyo lang po ako kontakin. O kaya dito sa aking WhatsApp. Yun nga, igagarantiya ko ang personal information ko sa bawat order para pwede nila po akong i-report sa NBI o so, siraan sa lahat ng social media platform. Nakapaloob doon yung information ko, valid ID, address, at saka cellphone number, email address. Nandun po yon at mga ID pa. So yun, pag once na kayo po order, isisend ko po yun sa inyo bilang garantiya nyo po para may panghawakan po kayo. So yun, maraming maraming pong salamat.